Hi guys! Good afternoon! Maricel Y. Badilla po ulit ito. Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw na to guys, sasagutin ko lang po yung ilang katanungan ng mga kababaihan na bakit nga daw po sila nagkakaroon ng pagdurugo or spotting uh, during sila ay buntis na nasa first trimester, no? Nasa first trimester na po yung kinang-, kanilang pinagbubuntis at nagkakaroon daw po sila ng pagdurugo or spotting. So kung gusto nyo po yung mga ganitong klaseng topic, huwag nyo pong kakalimutang mag-subscribe, like, comment, at pindutin nyo na rin po dyan yung bell notification para lagi po kayong updated once na meron po akong mga bagong upload na videos. So guys, una, ang unang dahilan kung bakit po nagkakaroon ng pagdurugo ang isang buntis na nasa first trimester ay dahil po ito sa implantation bleeding, no? Ang implantation bleeding is normal lang po ito sa mga buntis, no? Pero hindi po lahat ng mga buntis is nakakaranas po ng implantation bleeding. Ang implantation bleeding, ito po ay ang pag-attach ng fertilized egg doon po sa lining ng ating matris, no? Kaya po nagkakaroon ng, ah, pagdurugo dahil po sa pag-attach ng first fertilized egg doon po sa lining ng matris. So wala po tayong ibang gagawin dyan, kusa lang din po itong mawawala. So mahina lang din po ang pagdurugo dyan or mahina lang po ang spotting dyan na inaabot lang po ng one to three days. So next na dahilan is ang subchorionic hemorrhage. Ang subchorionic hemorrhage, ito po ay ang pagkakaroon ng pagdurugo doon sa likod ng inunan, no? Kung ikaw ay nasa eight weeks pababa at nagkaroon po ng pagdurugo sa likod ng inunan, yan po ang tinatawag natin na subchorionic hemorrhage, no? Malalaman lamang po yan or makikita lang po yan sa, pama-, sa pamamagitan po ng pagpapa-ultrasound, ah, ng transvaginal ultrasound, no? Doon lang po malalaman yan once na kayo ay nagpa-transvaginal ultrasound. So yung next po na dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagdurugo yung mga buntis ay ang, ah, threatened abortion or threatened miscarriage. Ito ay ang pagkakaroon ng pagdurugo ng konti na mayroong kasabay ng, ah, pananakit ng puson, no? Pananakit ng puson or pananakit ng balakang. So yun po yung threatened abortion or threatened miscarriage, no? May konting pagdurugo, ah, na may kasabay ng pananakit ng puson or balakang. So ang next po na dahilan ng pagdurugo ng mga buntis ay ang, ah, early pregnancy loss, no? Early pregnancy loss, ibig sabihin, hindi po nagtuloy ang iyong pagbubuntis, no? Kung ang iyong pagbubuntis ay nasa five weeks, ah, pa lamang po, ang tawag po natin dyan ay blighted ovum, no? Kung ang pinagbubuntis mo naman po ay nasa six weeks or six weeks pataas, ang tawag naman po natin dyan ay embryonic demise, no? So, so ang next na dahilan is ang ectopic pregnancy. So ang ectopic pregnancy, uh, meron din po itong pagdurugo, uh, light pink to dark brown, at, uh, Paunti-unti, minsan lumalakas din pang pagdugo dito at meron po itong kasabay na pananakit, no? Pananakit ng balikat, ah, minsan pananakit din po ng sa tiyan or sa puson, pwedeng sa right side ng puson o di kaya sa left side ng puson kasi meron tayong tinatawag na left and right ectopic pregnancy, no? So, ah, yun po, isa pong dahilan. So, ang next naman po ay ang H M O L, no? So, ang H M O L o kiyawa, ito ay pagbubuntis din po na nag-, nagkakaroon po ng pagdurugo at nilalabasan po ito ng mga ubas o mga grapes, parang bilog-bilog ganon. So, yun po yung, ah, H M O L, no? So, guys, ah, once na makaranas po kayo alin man po doon sa mga nabanggit ko po na dahilan ng mga pagbubun-, na mga dahilan ng pagdurugo ng buntis, ay wag na po kayong mag-atubiling magpa-check up nang sa ganun po ay mabigyan po kayo agad ng mga, ah, tamang gagawin at maagapan ko anumang mga dapat nating agapan. At ang management po na ibibigay sa inyo ng inyong O B doctor ay depende po yan sa kung ano pong makita sa inyo o so kung ano pong maging diagnose nila sa inyo, magdedepende po doon yung kanilang management, no? Kunyari, ah, sa ectopic pregnancy. So kung sa ectopic pregnancy is hindi pa naman po siya ruptured, ibig sabihin hindi pa naman po pumutok, is pwede pa po silang magbigay ng management through, ah, medical, ah, ano lang, medical treatment, no? So mayroon lang silang mga injection, injection ganon. So pwedeng medical, ah, treatment lang muna sila. Pero once na ito ay pumutok, ibig sabihin emergency operation na po. So kailangan pong operahan agad yung pasyente kasi pwede po itong ikamatay, no? So guys, para po maliwanagan kayo ng maayos at ma-explain po ito sa inyo ng maayos dahil po yung mga binanggit ko sa inyo is, ah, mga dahilan lang po siya, ah, pero kung gusto nyo po yung mga deeper explanation pa po at nang maintindihan nyo po ito ng maayos, mas maigi pong magpa-check up po kayo sa inyong O B doctor para po matanong nyo lahat ng mga dapat nyong itanong at masagot niya rin po ito, ah, sa inyo ng maayos, no? So yun lang po guys, ah, huwag nyo pong kakalimutang magpa-check up, magpa-check up, magpa-check up. Ano man po ang mga nararamdaman nyo na hindi po normal na sa mga buntis, no? Kung hindi na siya normal sa isang buntis, mas maa-, mas magandang maagapan at makapagpa-check up din po kayo. So yun lang po guys, sana may matutunan kayo at may mapulot po kayong aral. God bless!